Alright, so maayong adlaw mga ka-wonder, no? Hope you all have a beautiful day. We're live again. Actually, hindi man ni live. It's recorded. I had a friend na gapangayo sang bulig, humingi ng donation for a volleyball equipment, net, tsaka yung bola. So, beginning September 20 until September 30, I will try to ask sa mga kakilala ko yung donation lang for 1 peso until ma-reach natin yung goal natin na on September 30 na maibigay yung volleyball equipment. So yun, for now, September 20, wala tayo. As in zero, zero. Zero yung pera natin. So we'll see hanggang September 30 kung magkano yung makokolect natin. So umpisahan ko kay Roslyn.
Huwag ako ba talaga so
Tsaka kay, ano, kay Jonah, kay JJ, tsaka kay Moy.
Suguran ko subong akon nga social experiment sa duwa ni. <laughs> Hindi, after, may nangayo sa akon, Jay. May Tagalog na lang kasi alam naman na.
Ah, sige.
Okay, sige.
Kasi mayroon tayong may mga followers tayo sa Mindanao na hindi nakakaintindi ng Hiligaynon tsaka sa Cebu. So, yun, may kaibigan ako na humihingi ng volleyball equipment. So, yung gagawin ko is social experiment na maghihingi ako like sa lahat dito. Tsaka sa mga kaibigan ko, 1 peso lang.
Yung donation, kung kaya nyo.
Sige, 1 peso.
1 peso. Oh, 1 peso. Yung may 2 peso na. Starting again nga, September 20, ano, zero. Wala talaga. So, nag-text si JJ na magbibigay ng 1 peso. 1 peso yan.
1 peso.
Or si, ano, si Moy, 1 peso din. And may 2 pesos na tayo. Ewan ko kay Roslyn tsaka kay Josh.
Yes!
1 peso.
Okay. So, yun. Pati si Bisor pangayuan na karon. Hey, alright, ron kasama ko si, ano, ngayon si Union Vlog. So, he's also going to donate sa ating experiment ngayon. So, kahit any amount lang, actually, yun nga kanina, we started with 0. Ngayon, we have 12 pesos. <laughs> So, kahit ano, magkano lang yung ibibigay sa atin, okay na yun.
Any amount.
Any amount. Right. So, yun, ngayon, at si Josh nagbigay na rin. So, for now, we have 12 pesos. Yung mga kasama ko pa kami, <laughs> ano, kaya ng donation. Kahit magkano lang. Okay, so bye-bye.
On day 1, I've collected 234 pesos sa mga kasamahan ko sa radyo. Some of them, hindi lang nagbigay ng 1 peso but more than 1 pesos. Yung goal natin is to reach 2,000 pesos in 10 days.
Nangayo mo ko ni kay Ryan, no? So, disclose na lang ang ano, ang pinang-amount. <laughs> Wala, ay kay Tata. Direct. So, this is day 2. So far, ano, na mga sobra na 1,000 ang aton na na-receive.
Within 3 days, naabot natin yung goal and I collected more than 2,000 pesos sa mga kakilala at kaibigan ko. Isa na doon yung BCPS kay Sir Rainier, Eco, Pep, and members ng BCPS kay Sir Rene Aluamento. At salamat din sa mga kaibigan natin sa tattoo industry, yung Unitag, na nagbigay rin ng kanilang contribution na donasyon. At yun mga ka-wonder, binili ko na yung volleyball equipment at dinagdagan ko na rin ng bola na pang basketball kasi may sobra sa koleksyon na nakuha ko. And this is to be donated sa mga youth ng isang purok sa aming barangay. Yung ibang collection ko from Sir Josh, ng Suroy Tabay TV, kay Rap Rap, and kay Konsehal Salanga, part of the collection gagamitin ko for the campaign funds for the barangay election. Panggastos na rin sa campaign materials. Before we end this video, yung next charity project ko is for this coming Christmas. Magbibigay tayo ng regalo sa mga bata, lalo na sa less fortunate. Magbibigay rin tayo ng grocery sa mapipili nating pamilya. Sa gusto magbigay ng donasyon, you can send it through GCash 0919-635-3149. Sa mga laruan naman or mga damit, you can DM me, Juandering Negrense. Samahan niyo ako at pasiyahin natin ang mga bata this coming holiday season. Madamo gid nga salamat, mga ka-wonder.